Kumusta mga kasaliksik? Ayon sa pinakamauhusay ng mga inventor ng bansang Amerika, ay nakagawa na daw sila ng isang bagay na sa sobrang advance ay kaya nang wasakin ng kahit na ano sa paligid. Hindi ito isang napakalakas na bomba o di kaya ay dambuhalang tangke, kundi ang sinasabing pinakamalakas na laser sa buong mundo na madali lamang daw mahihiwa ang kahit na anong matitigas na bagay, mapametal man yan o kristal. Ito ay ang tinatawag na Tactical Ultra Short Pulse Laser, isang klase ng teknolohiyang inumpisahang buuin ng mga eksperto noong dekada 60 at sinasabing kasalukuyang kumpleto na, kung saan pwede na itong ilagay sa kahit na anong armas at kagamitan ng buong bansa na magsisiguradong parati silang mananalo sa lahat ng uri ng labanan. Ang paglabas ng balita patungkol rito ay talaga namang umalarma sa iba't ibang mga bansa sa ating planeta, dulot na naaprubahan na itong gamitin sa militar ng bansa na hindi maitatangging labis na magpapalakas sa Amerika. Ang napakalakas na laser na ito mula sa bansang Amerika ay sinasabing kayang wasakin ang kahit na anong target sa loob lamang ng 3 segundo. Pero paano nga ba nito nagagawa ito? Ang Tactical Ultra Short Pulse Laser kasi ay kayang gumawa ng napakalakas at napakainit na laser na kaya raw umabot ang temperatura sa 1 milyong beses na mas mainit kumpara sa araw. Naglalabas ito ng mabilis at mainit na sinag ng liwanag na agad sisirain ng kahit na anong minalas na matamaan at matutukan ito. Pag ginamit ang armas ay maglalabas ito ng sunod-sunod at mabilis na mga malalakas na ilaw na maniwala ka man o sa hindi ay kayang humati sa kahit na anong bagay, mapaloob man yan o labas ng ating planeta. Ang matatamaan nga raw nito ay magagawan niya ng tinatawag na spiral effect, kung saan ang mainit na temperatura ng laser ay gagawa ng maliit na pagsabog sa labas ng kanyang natamaan na unti-unting lalaki. Na kalaunan ay magiging dahilan para makagawa ito ng sobrang ayos at perpektong hiwa. Sa kasamaang palad ay kagaya ng iba-ibang mga high energy na kagamitan ay naapektuhan din ng mainit na temperatura ng laser na ito ang teknolohiya na gumagawa sa kanya, na naging dahilan para mas maging mahina ito kumpara sa inaasahan nilang magiging totoong lakas ng makina. Dahil dito ay mas pinapahusay ng mga inventor ang cooling system ng laser na magsisiguradong hindi ito tuluyang iinit at masisira kung sakaling gamitin ng militar ng bansang Amerika. Pero meron pa rin itong isa pang malaking problema.
Ang napalakas na enerhiya na inilalabas ng teknolohiyang ito ay pumapatay at sumisira sa molecules sa atmosphere ng ating planeta. Gumagawa rin ng laser ng tila ba plasma channel na magsisiguradong laging nakafocus ang teknolohiya sa kanyang target kahit sa malayuan. Ngunit kasabay nito ay nagagawa ng malakas na laser na para bang plasma rin ang kanyang natatamaan, na ayon sa mga eksperto ay magiging tila ba isang shield o pangharang natin sa mga laser na may katumbas o mas mahinang enerhiya kumpara sa inilalabas ng tactical ultra short pulse laser. Makakatulong raw ito para makagawa tayo ng mga plasma shield o tila ba force shield na kadalasan nating nakikita sa mga pelikulang science fiction. Pero dahil kasalukuyang pinag-eeksperimentuhan pa lamang ang device na ito, ay hindi pa tuluyang nalalaman ng kahit na sino kung gaano na lamang kahusay ang totoong potensyal nito. Dagdag pa sa nakamamanghang offensive at defensive capabilities ng device, ay meron din itong mga karagdagang mga features kung saan pwedeng i-adjust ng gumagamit nito kung gaano kalakas at kung gaano katagal itong maglalabas ng laser na nagpapakita lamang na pwede itong magamit sa kahit na anong sitwasyon, mapamaliit man na problema o malaki, kagaya na lamang para sirain ng mga drones, missiles, sasakyan o armas ng kalaban ng bansa, at pati na rin pigilan ang pakikipagkomunika ng mga ito sa kanilang mga kasamahan na hindi maitatangging importante sa gitna ng labanan. Maaari itong gamitin sa kahit na anong sitwasyon at kagaya nga ng sinabi ko kanina ay pwede rin itong nakakabit sa kahit na anong platform, mapatangke man, eroplano, helicopters, at pati na rin mga barko ay pwedeng gumamit ng armas na ito. Ayon nga sa Pentagon na headquarters ng bansang Amerika ay una raw ikakabit ang laser na ito sa kanilang armored fighting vehicle na Stryker o ang tunay na modelo nito na M1128. Armado ang sasakyan nito ng iba't ibang mga weapon, kagaya na lamang ng cannon para sa mga makukunat na kalaban at machine gun para doon sa mga walang armor. Dagdag pa rito ay mabilis ang pagtakbo ng sasakyan na Stryker kahit pat armado at matigas ang material na bumabalot rito. Pero ang mas nakakagulat pa rito ay tahimik lang ang pagtakbo ng Stryker sa gitna ng labanan, kung kaya't posible pa rin hindi siya mapansin ng mga kalaban kahit pa meron siyang dambuhalang pangangatawan. Maaari ring kabitan ng Stryker ng shield sa kanyang katawan, nakasabay ng matigas nitong armor ay magsisiguradong hindi siya masisira kahit pa ratrati ng baril o bomba ng mga kalaban.
Nakakapangilabot na lakas, mabilis na pagtakbo at makunat na pangangatawan ay talaga namang makikita na lamang kung gaano kaperpektong sasakyang pandigmaan ang Stryker, kung saan ang tanging kahinaan lamang nito ay ang kanyang paggamit ng standard na armas ng mga tangke na hindi maitatangging mabagal na ma-reload. Limitado lamang ang bala at maaari pang maiwasan ng mga kalaban. Sa Stryker ay talaga namang masusolusyonan nito ang problemang kinakaharap ng sasakyan. Dahil ang bilis ng napakalakas na laser na ito ay umaabot sa 186,000 miles per second, ay talaga namang imposible na itong makita ng mga kalaban na magiging dahilan para imposible din nila itong maiwasan. Dahil dito ay makikita na lamang natin kung gaanong magiging mas mahusay ang mga laser weapons kumpara sa mga nakasanayan nating kanyon at machine guns na madalas ginagamit sa digmaan. Kung ikakabit ang armas na ito sa Stryker, ay magiging dahilan ito para magkaroon ng Amerika ng isang mabilis na sasakyan na mayroong malakas na pag-ataking imposibleng maiwasan. Pero ano nga ba ang mas nakakatakot pa kumpara sa mga sasakyan sa lupa? E di ang mga sasakyan sa ating kalangitan. At wala na raw mas perpekto pang eroplano na pwedeng gumamit sa armas na ito kumpara sa latest combat helicopters ng Amerika. Kung saan maniwala ka man o sa hindi, ay nasubukan na nga rin daw itong ikabit at itesting ng militar ng bansa sa kanilang AH-64D APIC helicopter na kilala sa pagiging isa sa pinakamahusay na sasakyang pandigmaan sa kabuuan ng Amerika. Ang kahusayan ng helicopter na ito ay napatunayan niya sa napakaraming mga digmaan na siya ang pinaggamitan. Pero ang karagdagan ng pangmalakasang weapon na ito ay magsisiguradong wala nang magkakaroon pa ng kakayanan na sa kanya ay makipagsabayan. Ginawa ang APIC helicopter noong dekada 60 bilang isang mabilis at mahusay na pangontra sa mga tangke ng kanilang kalaban, kung saan ginawa ito para makayanang sirain ang mga tangke nang hindi sila napapansin at naaatake. Sa mahabang serbisyo ng helicopter na ito sa military, ay nagdaan na siya sa napakaraming mga upgrades at adjustments na naglalayong mas palakasin ang kanyang kakayanan pagdating sa labanan sa kalangitan. Ang pinakakilalang modelo ng APIC ay ang AH-64D Longbow na kilala sa kanyang katibayan, mabilis na paglipad at automatic machine gun na kayang i-detect ang lagpas 100 target sa lupa at atakihin ang 16 sa mga ito ng sabay-sabay. Isipin mo na lamang kung gaanong magiging malakas ang sasakyan na ito kung sakaling dadagdagan mo pa siya ng pamatay na laser na walang nakakaiwas at nakakatakas. Dahil sa nakakalipad ng sasakyan ay kaya din itong umatake kahit pa sa likod ng mga bundok, burol at kagubatan na nagpapakita lamang kung gaano ito kakatakutan kung sakaling magkaroon ng labanan sa kalangitan.
Dagdag pa rito ay kayang ipasa ng AH-64D Longbow ang impormasyon ng kanyang target sa ibang mga sasakyan sa kanyang paligid na sinasabing magiging dahilan para makontrol ng sasakyan ang missiles ng kanyang mga kasamahan para masiguradong matatamaan nito ang mga kalaban. Sa layo ng 5 milya ay hindi maitatangging mahihirapan pa ang mga sasakyan na madetect ang kanilang mga kalaban na hindi raw mararanasan ng sasakyan na ito na madaling mapapaulanan ng missile at laser kahit pang malalayong mga kalaban. Ang missile at laser na ito ay pwede ding gamitin ng longbow ng sabay na ayon sa experiment ng militar ng bansa ay merong kakayanan na kontrahin kahit pa ang mga missiles ng kanilang kalaban. At ito pa, naalala mo ba yung sinasabi ko na pwedeng ma-adjust ng gumagamit ng laser na ito ang makina ng device? Ang isang mode ng tactical ultrasound pulse laser ay nakadisenyo para maglabas ito ng napakaraming laser ng sabay-sabay na hindi maitatangging sabay-sabay ring magpapatumba sa kanyang mga kalaban. Kung kaya't kahit pa ang mga tangke pa yan o missiles ay walang ibabatbat sa harap ng armas na ito. Kung magagamit ng maayos ay hindi maitatangging kakatakutan ng kahit na sino ang APEC. Pero dahil kinikailangan gastusan nito ng malaking pondo para makuha ang wastong mga armas at makuhanan ng mahusay na pilotong maayos itong makokontrol, ay hindi maitatangging iilang APEC lamang sa bansa ang nagagamit ng wasto. Kung laser nga lang raw ang gagamitin ng sasakyan na ito, ay sobrang makakatipid ang militar sa pagbili ng mga material na kanilang ginagamit sa labanan. Dulot na 80 sentabo lamang ang halaga kada isang tira ng laser na ito na ikumpara mo sa isang missile na kadalasang umaabot sa $1 milyon ang presyo, nidagdag pa sa pagiging unlimited ng bala ng laser. Matagal nang alam ng Pentagon kung gaano na lamang kahusay at kalaking benepisyo ang maibibigay sa kanila ng laser, kung kaya't sinasabing matagal na nilang pinaplanong gamitin ito sa lahat ng kanilang mga armas sa bansa, lalo na't sa pinaka-advanced na sasakyan sa kasalukuyan. Ang tinutukoy ko ay ang NGAD. Ito ay ang pang-anim na na-upgrade ng kanyang modelo na sinasabing pinaggagamitan ng pinaka-advanced na teknolohiya sa buong mundo, kung saan kaya nitong lumipad sa bilis na Mach 4 o 4 na beses na mas mabilis kumpara sa speed of sound. Grabe! Na magiging dahilan para malagpasan nito ang kahit na anong kalaban niya sa kalangitan hanggang sa magmistula na siyang invisible. Kaya din itong maglabas ng mga umaataking drone at kontrolin ang ibang mga sasakyan sa kalangitan. Ang sinasabing pinakaimportanteng kapabilidad naman ng NGAD ay ang pagiging fully automatic nito, kung kaya't hindi na kinikailangan ng kahit na sino para kontrolin ito, kung kaya't pwede na lamang hayaan ng sasakyan na kusang manira sa gitna ng labanan.
Ang pinaka-advanced na sasakyan ay talaga namang perpektong paggamitan ng pinaka-advanced na weapon sa kasalukuyan. At dahil ang tactical ultra-short pulse laser ay pwedeng gumana kahit na hindi kontrolin ng kahit na sino, ay talaga namang makikita kung gaano na lamang katugma ang disenyo ng dalawa sa isa't isa. Hindi maitatanggi na ganito natin na ini-imagine ang magiging sandata natin sa ating hinaharap. At dahil sa harap-harapan at tunay na natin itong nakikitang nagkakatotoo sa kasalukuyan, ay dapat maghanda na tayo para makita ang mga bagay na noon ay inaakala natin na sa mga pelikula lamang natin makikita. Pero ang pag-advance pa ng ating teknolohiya ay hindi sana magresulta para tayo-tayo ding mga tao ang sumira ng ating mundo. Kaya ikaw, tingin mo ba magkakaroon pa ng bansa sa ating planeta na kayang makipagsabayan sa bansang Amerika? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.